Mga balita mula po dyan sa may Independent Commission for Infrastructure. Meron pong isang kongresista muli na humarap po sa komisyon, humiling ng executive session at pinagbigyan ng naturang komisyon. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, pinagbigyan ng Independent Commission for Infrastructure ang hiling ni Pasig City Lone District Representative Roman Romulo na isagawa sa executive session ang kanyang pagharap sa pagdinig ngayong araw. Ayon kay Attorney Erica Megrino, legal counsel ni Representative Romulo, maaaring magdulot kasi ng panganib sa buhay at reputasyon ng kongresista ang mga ilalabas na mga impormasyon. Iginiit niyang posibleng maabuso ang live stream ng pagdinig at magamit ito upang siraan si Romulo sa internet. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang legal counsel na Representative Romulo, Attorney Erica Megrino.
We would like to request for an executive session for today on the ground that the disclosure of the information that will be provided by the good congressman at this point would potentially put the life and safety of an individual, particularly the good congressman's life and safety, in danger, Your Honors. Considering the nature of today's session and inquiry, the live stream of these proceedings, Your Honors, could be misused by members of the public to malign the reputation of the good congressman.
Ipinaliwanag din ni Romulo na naniniwala siya at ang mga miyembro ng Kamara na ang komisyon ang tamang forum para talakayin ang issue ng maanomalyang flood control projects. Dagdag pa niya, nais din niyang linisin ang kanyang pangalan matapos masama sa Immigration Lookout Bulletin o Order o ILBO na anay nakasira sa kanyang reputasyon sa publiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Representative Ramon Romulo ng Pasig City.
Volunteer kayo and yet you request for an executive session.
Yes.
Where's the transparency there, sir?
Ah, yes. Sa totoo po, no, ang example ko nga dyan talaga is the ILBO.
Okay.
Pagka na, nung nag-issue ng ILBO, which is a mere notice, tingnan niyo po sa ibang social media, ang pinapalabas po na may kasalanan na kami, banned na kami. And that is, it, alam mo yun, you cannot, sometimes ang hirap ma-correct pagka yung reputation mong ganong may sinabi na na banned ka from ano, that is really the, I guess, the consequence of technology.
Kasunod niyang humarap sa komisyon si Bulacan First District Representative Danilo Domingo na humiling din ng executive session. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Alex Lopez, ang distrito kasi ni Domingo ang sentro ng kontrobersya, kaya't posible umanong magkaroon ng masamang impresyon ng publiko laban sa mambabatas. Dagdag pa ni Lopez, nais nilang maiwasan na maapektuhan ng mga nagpapatuloy na investigasyon at kasong may kinalaman sa flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng legal counsel ni Representative Domingo, Attorney Alex Lopez.
We are requesting for an executive session for the following reasons. First, Your Honors, as we all know, Bulacan is at the epicenter of this flood control controversy. In this regard, Congressman Domingo has already been maligned, has received significant backlash, despite the fact that there was no credible or any categorical state allegation.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang pagdinig ni Representative Domingo. Sina Romulo at Domingo ay kapwa binanggit ng mag-asawang Pacifico at Sara Discaya bilang umano'y tumanggap ng kickbacks para sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.